Alright, let's go. Alright, punta kami ng Quiapo ngayon ni Missus eh. Bibili kami ng ano, razor ng mga aso namin, panggupit namin. Kasi mahaba na yung buhok nila, no. Pag nakabili na ng razor, gugupitan ko yung mga aso. Kawawa naman kasi mga aso, mahaba na yung buhok, eh, mainit. So kailangan namin gupitan para guminhawa guminhawa naman yung pakiramdam ng mga aso namin. Kami lang nagugupit kasi ano eh, mahal magpagupit eh. Dati pinapagupitan lang namin sa ano, sa labas, sa mga pet shop. Eh five hundred isang gupit ng per uh, aso. So sayang din, di ba? Ilan yung aso namin? Anim. Magkano rin yun? Kaya ang ginagawa namin, bumibili na lang ako ng razor, tapos ako na maggugupit. Maraming beses mo naman na magagamit yun eh pagka bumili ka. Kaya mas sulit pa rin kaysa sa magpagupit ka sa ipagupitan mo yung mga aso mo sa labas, di ba? Eh wala eh, bumigay na yung razor namin eh, nasira. Nasira na. So, matagal na rin yun. Umabot din ng dalawang taon. Kaya sulit na rin, di ba? Huwag lang sanang uulan, no? Madilim. Mainit pero madilim ang kalangitan, no? Huwag naman sana, para hindi naman hassle. Sniper gaming tayo para ano, mas madali. Kasi pagka naka big bike ako, nahirapan si Missus mo kasi. Nahirapan din ako kasi hindi naman pwedeng mag mabilis tayo kapag ka angkas natin si Missus Delikado yung angkas eh. At least dito, may top box pa tong sniper na to, kaya komportable umangkas. May sandalan si Missus sa likod. Dire-diretso tayo, lagari tayo ngayong araw na to. Kauwi ko lang kasi galing dun sa ano, pag-pick up ng aming pang-deliver. Galing ako dun sa supplier namin, no. Kauwi lang, dumiretso na tayo kagad ng alas kasama si Missus Pagod pero okay lang kasi wala eh. Kailangan na natin gupitan yung aso natin at kawawa naman. Kasi bukas o di kaya sa mga susunod na araw, wala na kaming time ni Missus masyado dahil sobrang busy. Bukas eh may lakad kami ni Missus dahil pupunta kami sa meeting, client meeting namin. Mga konting uh, pag-uusapan lang naman. So baka maging busy-busy tayo. Samantalahin na natin ngayon habang kaya pa ng oras. Kahit pagod, kaya yan. Walang hindi tayo kaya. Basta kasama si Missus Lahat kaya. Napaka-traffic lang talaga ne. Uy. Uy. Maandar naman dito sa ilalim eh. Diyan lang siguro yan. Stoplight kasi dyan, oh. Tapos yung iba dito pumapas, pumano, oh. Because of traffic. Siyempre, of course, dahan-dahan pa rin tayo kahit na maliit tong motor na dala natin, eh angkas pa rin natin si Missus Walang maganda sa maliit na motor, mabilis isingit kahit may angkas ka, mas madaling isingit-singit.
Alright mga tol, nandito na tayo sa Quiapo. Ang bilis lang ng biyahe. Wala naman masyadong traffic. Dito na? Doon pa? May parking pa naman siguro dito. Ayan tol. Baba ka muna. Ah, ah, sige. Alright. Dito na tayo sa Quiapo. Pasok mo na lang dito sa loob yung sayo.
Salon equipment.
Ne. Uwi na tayo. Alright, uwi na kami guys. Natagal lang kami ng konti. At dumaan pa kami dito sa bangko para mag-deposit sa aming client. Medyo mabagal. Nakabili na tayo ng uh, razor para sa ating aso. Medyo mura lang yung binili natin kasi sa susunod, doon daw sa Cartimar yung ano, bilihan talaga ng razor pang mga, yun nga, para sa mga grooming ng aso, marami daw doon. Para hindi naman masayang yung punta namin dito, bumili muna kami ng ano, mumurahin lang para lang magupitan na yung mga aso. Madulas ang daan ngayon. Dahan-dahan muna tayo. Mahirap madisgrasya. Yan, pwede na. Ang traffic. Rush hour na tong uwi namin. Nakapa. Sigurado to. Traffic to. Umulan pa. Patay ka diya. Buti na lang, naka-sniper kami. Hindi masyadong ano, mangawit. May part na basa, may part na tuyo. Ayos yung ulan, ano. Excited na ako magpahinga ngayong araw na to. Maghapon na ako nasa labas. Drive ng Hilux, drive ng motor. Puro drive. Ay nako.
Ah, ah. Galing ano? Tuwan-tuwa ako pagka may napapakinggan kang ganyan. Tuturut-tut-tut-tut-tut.
Kapal ng mukha mo!
Ang galing ng bus. Buti pa yung kahit hindi big bike, nakayakap eh. Ikaw big bike eh, hindi nakayakap, nakalayo.
Parang gusto makipag-live-in ah.
Sana all. Ano, nakayakap. Parang big bike lang ang pag-angkas niya eh. Alright, alright.
Ito nga pala yung nabili natin sa ano, sa Quiapo, no? Pansamantala lang na binilihan natin yung mga aso natin na ganito kasi gugupitan na natin sila at mahaba na ang buhok. Yan, ito yung mga laman niya. Isang razor. Tapos yan, may mga number-number pa. Ayun lang, yan lang mga laman niya. May suklay. Tapos meron ding oil. Ayan. Tara, simulan na natin yung paggugupit sa aso.